So, sir, uh, meron na ba kayong report sa inyong mga L G Us, uh, sir, ng uh, mga injured or ano man pong pinsala na tinamo ng inyong kababayan?
Uh, wala pa, Sir Ted, ano? Uh, naghihintay tayo ng official report from M D R M O. Somehow, yung mga ground personnel po natin, uh, ang feedback wala, wala naman tayong uh, casualty so, uh, sa itong uh, event ni Marce po.
Mm-hmm. Opo. Sir, uh, kayo ho, nasaan kayo nung dumaan si Marce?
Andito ako sa Ground Zero, Sir Ted, uh, Santa Ana, Gonzaga yung aking area. At uh, nung uh, bago pa man maglandfall si uh, Marce, uh, tanghali the day before, na, we are experiencing more than sixty kilometers per hour sa outer band po niya.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Hanggang sa tumaas ng uh, naglandfall na siya, one hundred eighty uh, to two hundred uh, kilometers per hour yung kanyang uh, lakas ng hangin, kasabay ng moderate to heavy, at times intense rain po.
Mm-mm. Mm-mm. So, ano ang inyong experience po, sir? Kasi kung one eighty yan o two hundred at ika'y dadaanan ng mata ng bagyo, I can imagine yung experience dyan. So far ho, ano inyong karanasan?
Uh, sobrang lakas to, po talaga, sir. But uh, comparably to Lawin and Ompong, mas malakas po si Lawin and Ompong, sir.
Mm-hmm. Sa ngayon po, meron ng reports ng mga kababayan na natanggalan ng bubong, mga damage po ng mga ano, kabahayan?
Yes, sir. Uh, most of the coastal municipalities po natin kung saan nag-traverse po si uh, Typhoon Marce dito sa Babuyan Channel, uh, yun na po yung mga reports.
Mm. Mm.
Although we're still uh, waiting for the official reports of the M D R M O, uh, sir, na busy-busy ngayon sa clearing and uh, gathering of information po.
Uh, so, opo. Opo, opo. So ito ho mga bayan po, kagaya nga ng sabi ho ninyo, you were in Santa Ana, Gonzaga, Buguey, Aparri, Abulug, Pamplona, Sanchez Mira, Claveria. Ito po most likely ang mostly affected.
Yes, sir.
Okay. So sa ngayon po, uh, tum- ano, kasi ang sabi po ng uh, M D R R M C, pati po ni Secretary Gibo, lahat naman po ng mga pangangailangan ninyo after ho na dumaan itong bagyo ay ano na, mag readily available. Ito ho ba'y totoo ngayon na naandyan po at pag humupa na ang lahat, maaring mag-deploy kaagad tayo ng mga makinarya at mga tao para po mag- mag-clearing?
Uh, yes, sir. In fact, uh, pasalamat po kami sa pambansang pamahalaan natin at uh, nag-deploy sila ng mga uniform personnel sa lahat po ng mga L G Us natin dito sa province. At uh, as to machinery, in fact, uh, yung regional director natin ngayon was advised uh, by uh, the Central Office of Office of Civil Defense para dun sa pang- pangangailangan po.
Mm. Mm-hmm. Okay. Uh, gladly po, no, we're talking now gamit pong ating cell site and it's working. Kumusta po ang inyong komunikasyon sa mga L G Us po ninyo?
Ang uh, hirap lang kami mag-establish, sir, kasi globe country ka ang ang Cagayan eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So we can only we can only use Smart doon sa Sanchez Mira and Calayan, sir.
Okay, sige po. But so far naman, everyone is in contact ngayon sa probinsya, itong mga L G Us po.
Yes, sir.
Okay, good to know. Sige po. So, uh, most likely po, uh, later in the day, ka- magaganda na ang panahon and we will have an update po kung sakasakali man. And we hope and pray, no, na wala ho talagang malaking damage po itong si uh, Marce po sa inyo.
Yes po, yes po, sir.
Asa po si Governor?
Ah, nasa sub-capital, sir.
Mm-hmm.
Ah, nandun siya sa Emergency Operations Center po.
Okay, sige po. So far ho din po, wala na kayong kinakanlong before mag-Marce, wala na kayong inaalagaan na evac sa evacuation center, sir?
Wala na, sir.
Ay.
Napauwi na po namin.